Kamusta sa inyong lahat? Ako si Enrico Terence B. Ponciano mula sa twelve I C T at ito ang aming group interview. At kasama ko po ngayon ay isang negosyante. Ah, so ayun, please introduce yourself at ano po ang ginagawa niyo.
Ako si Filomena Ponciano, isang negosyante na ah, forty-five years ng negosyante. Ang aking hanap buhay po ay R T W. Ako ay seventy years old na ngayon.
Para po sa mga ating viewers, ano po ang R T W?
R T W, ready to wear.
So ito po yung mga damit, mga ganun po.
O, nagpapatahi ako ng mga damit, ah, mga short, mga pambatang terno, at ang naging specialty ko ay yung mga maong na shorts at saka mga palda at marami pang ibang naipatahi nung araw.
So basically, nasa fashion industry po kayo.
Oo.
Hmm. So, tanong ko po sa inyo, bakit po sa fashion industry? Bakit nyo po naisipan sa gantong business?
Ah, dito kasi sa Taytay, ang hanap buhay talaga dito, patahi, tahian. Yun ang naging hanap buhay dito sa Taytay.
Okay, so uh, susunod na tanong, ano po yung mga sinusunod nyo po na core value at yung mga disiplina nyo po sa business na ganyan?
Una sa lahat, yung maging maganda, maayos, maayos yung aking pinatatahi para maengganyo ang mga buyer na mabuting quality ang aking pinatatahi. At saka yung mga tao, mga tauhan, mga mananahi, kailangan aanuhin mo din sila yung konting pakikisama, hindi yung feeling amo ka. Kailangan meron kayong relasyon na hindi lang mag-amo, kundi maging magkaibigan para maging maayos ang kanilang pananahi.
Masasabi nyo po ba na yung mga sinunod nyo pong discipline at value po, nakatulong po ito sa inyong negosyo?
Opo naman. Siyempre, para maging maunlad ka, kailangan nga yung may disiplina, may pakikisama.
At masasabi nyo rin po ba na may pagbabago po dito sa mga discipline na to from back then, from ten, forty-five years at sa ngayon, may pinagkaiba po ba yung mga discipline at values na sinusunod nyo po?
Meron naman, kaya lang sa takbo ng paghahanap buhay, talagang kung minsan malakas, may du- dumadating din ang panahon na merong mga lean na oras, matumal. Pero pagdating naman ng December, dahil yan ang inaantay ng mga tao, talagang nagbo-boom lahat ng itinitinda.
Fashion to eh, may mga trends po tayong nagkakaroon. So, paano po nagbago yung industriya ng fashion po from mula noon at ngayon?
Sa ngayon, talagang napakahirap, lalo na dumating yung pandemic. Talagang doon, talagang makita mo na naging matumal, naging mahina ang pagbebenta. Unang-una sa lahat, dahil nga eh, siguro sa kawalan ng trabaho ng mga tao, ang inuuna muna ay yung mga pagkain. Pero sa ngayon, after ng pandemic, medyo nagiging malakas na ulit, tumatakbo-takbo na ng konti. Lalo ngayon sigurong magpapasko, mas maraming mamimili ng mga kasuotan, ng mga damit. Kaya maaaring maging maayos ang takbo ngayon ng negosyo.
At ah, since fashion po ito, ano, may mga trends po sa, syempre sa pananamit, yung mga, lalo na sa mga kabataan.
Mm. Mm.
Paano nyo po nasusubaybayan yung mga gantong trends?
Siyempre nag-aano, nag naghahanap ng mga style, kung ano ang uso. Katulad ngayon, ang uso ngayon yung cargo. Yun ang medyo tumatakbo ngayon. Nauuso din yung maluwag. O, meron din akong mga tindang gano'n, ng mga maluluwag na pantalon. Basta kung ano ang uso, yun ang isi- sinusunod ko. Kaya medyo umaayos ang takbo ng ating ng aking paghahanap buhay. Yung fashion, kung ano uso, yun ang, ang ginagawa ko, yun ang itinitinda ko.
At yun po yung uso ngayon.
Oo, uso ngayon.
Paano, paano naman po dati? Ano po yung mga uso dati?
Ganon din, noong naghahanap ako ng style, nagpupunta ako sa mga department store, kung ano ang bagong labas, ayun, gumagawa ako ng ganon. Yun ang sinusunod ko para nasa uso ang aking mga paninda.
At since nga po na matagal na po kayong nandito sa gantong type of business, ano po yung mga kultura po na, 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 na nagbago na po or nawala po na meron po dati at wala ngayon or may, o wala naman dati at meron ngayon?
Ang okey. Ngayon, ang uso ngayon, yung online, uso ngayon yung Sa Facebook, ipopromote mo. Uso ngayon yung live selling. Ganun ang uso ngayon. At ngayon, kung magbayad ngayon, GCash. Noon, ang bayad cash lagi. Ngayon, uso ngayon, GCash, o cheque. Ganun ngayon ang uso ngayon.
At ano po yung mga milestone o kaya major achievement po na napagdaanan nyo po sa pagtaas po ng business nyo?
Naging matagumpay naman ako. Ah, unang-una sa lahat, yung nakapag-aral ang, am- ang aking mga anak, limang anak, nakapagtapos sila ng kolehiyo, at nakapag, mm, pagawa ng bahay, nakabili ng sasakyan, at kahit papaano nakapagpundar ng konting lupa. Yun ang naging achievement. Basta magsumikap lang, maraming mararating.
So, ang business po, alam naman po natin na ito yung laging nagbabago dahil ang industry nga ay dynamic kung sabihin nila. Ah, ano pong masasabi niyo po sa mga gusto pong pumasok sa pagbi-business po at gusto po nilang mag-, maging successful po yung business nila? Ano po yung mga pwede niyo pong ibigay na tips po?
Uh, unang-una sa lahat, ah, yun nga kung ano yung fashion, yun ang susundin mo. At pangalawa, ah, dapat maging, kung uso yung live selling, sumasali ka sa live selling, o kung uso yung ano yung sa online, kasi yun ang parang pinaka promotion mo eh, para makita yung mga paninda mo. Yung merong nagbablog ng paninda ko, kahit papaano yung, yung nagbablog na yun, ang daming nanonood sa kanya, pumupunta sa pwesto ko, yun, nakakabili sila dahil nakita nila sa vlog. Tapos isa pa, kailangan maging masipag, maging maayos ang ipi-, itinitinda mo, maganda yung quality, maganda ang tahi, tapos medyo mababa ang presyo, at, at saka yun nga, kung ano yung uso, yun ang susundin mo. Katulad ngayon, ang uso ngayon yung mga crop top na blouse, tapos yung bestida. Eh, ang paninda ko naman, yung mga pantalon niya, merong flare, merong Tattered, at meron din akong mga shorts na mga tattered. Mga, ang usong-uso ngayon, puro mga plus size dahil kasi ang dami ngayong mga malalaki. Kaya ang aking paninda, puro mga plus size. Bihira ang aking mga regular size, mas mabili ngayon ang mga plus size.
Ah, nabanggit niyo po yung promotion. Ah, syempre po ngayon parang ang dali na lang po ma- makakuha ng ano po yun, ng advertisement dahil nga po sa social media at yun sa online.
Oo. Mm.
Eh, paano naman po dati? Paano niyo po, paano po kayo makakapag-advertise po ng sarili niyo nang wala pong social media?
Ah, noong wala pang social media, ang mga buyer talagang nagpupunta doon sa pwesto. Talagang mga, yung mga buyer talagang pumupunta doon, bumibili doon at cash pa. Pagkatapos, ang ginagawa ko noon, nagsasample kami. Nagpupunta ako ng Cebu, Iloilo, Bacolod. Sinasample ko yung mga paninda namin. At pagka naka-order yun, idinideliver namin sa pier. O, pagkatapos nun, pagka na-deliver mo sa pier, yung, yung mga resibo mo, ipaka-counter mo do sa office nila. At pagka pagkatapos ma-counter yon, mga thirty days, makukuha mo na yung mga cheque nila, yung bayad nila by, sa cheque. Pero sa Baclaran, puro cash. Puro cash ang bayad. Kaya nga lang, nauso nga yung mga department store, eh talagang ka, ano, cheque ang kanilang binabayad. Lalo noon, ang aking buyer noon, yung Gaisano. Ang dami niyang branches. Lahat sa Visayas. Kung mga walo o ten na stores, meron siya. Kaya napakasarap na maging buyer yung mga Gaisano dahil marami silang mga branches o ano sa lahat, sa lahat ng Bisaya, sa part ng Bisaya. Kaya malakas ang naging production noon.
At ano naman po yung ma- masasabi niyo pong factors para maging mabenta po ang isang damit? Ano po yung mga pinakahinahanap po ng mga customers pag sila po ay bibili ng damit?
Una-una sa lahat, yun nga, yung uso ngayon, yung fashion. Pagkatapos syempre yung magandang tela, maganda ang quality, at higit sa lahat yung mababa ang presyo. Kasi ang kung ikukumpara mo ang paninda uh, namin sa Tiangge, Mas mahal ng ko mas, mas mahal, mas mataas ang presyo sa mga department store. Ngayon, ang aming pagbebenta, pagka isang piraso, yun, retail price yun. Ngayon, pagka three pieces, six pieces, o pataas, yun ang wholesale price, may bawas ng konti do sa retail price.
May napansin din po ba kayong pagbabago po sa mga sa mga factors na yun, sa mga hinahanap po ng customers dati at ngayon? Pagkakaiba po ba yung mga mga kino-consider po nila pag sila po ay bibili ng damit?
Eh, siyempre, ang una sa lahat, yung mababa ang presyo mo. Pangalawa, yung nasa uso nga. Oh, yun ang ano, ang pagkakaiba nung araw at saka ngayon. Kasi nung araw, nung araw, hindi pa gaanong masyadong maraming kakumpetensya. Hindi katulad ngayon, madami na ngayong kakumpetensya ang ano, ang mga tiyanggi. Tapos marami pang produkto na dumadating galing China at saka galing Bangkok. May mga may mga ganong ding mga style. Pero sa dito sa Taytay, talagang ang ating quality napakaganda, matibay. Unlike sa China na talagang mura nga, eh ang quality naman hindi katulad talaga dito sa Taytay na maganda talaga ang mga quality.
Ah, doon naman po tayo sa mga style po ngayon at dati. Ano po yung mga usong type po ng damit dati at paano nyo po siya ikukumpara sa mga uso ngayon?
Ang uso ngayon, mga maiiksi ang blouse, yung mga crop top. Pagkatapos yung hindi katulad nung araw, ang paninda ko'y pambata. Nung araw meron pang borda, meron pang mga mga may mga bulaklak-bulaklak sa damit, nilalagay kaming bulaklak o kaya may snap. Tapos ngayon, basta ngayon ang uso, print, piniprint lang yung mga t-shirt. O, katulad naman ng aking mga pantalon na maong, yung butas-butas, tattered, o tsaka yung may mga ano, may mga ribbon-ribbon. Yun ang pagkakaiba nung araw at tsaka ngayon.
Ah, dahil nga yun po, parang hindi na nga po nakikita yung mga dating style ngayon.
Mm.
Masasabi niyo po ba na parang nawawala po yung kultura ng Pilipinas po?
Na
Sa damit po, kunyari po, um, since sumisikat nga po yung mga K-pop fashion, yung mga Japanese fashion, naiimpluwensyahan yung Pilipinas at parang hindi na rin nagagamit yung mga dating style.
mm. Oo, oo.
Masasabi niyo po bang parang nawawala po yung kultura natin?
Oo, oo. Kasi nga, ang tao kung ano yung nakikita sa abroad, ayun, ginagaya naman dito sa Pilipinas. Kaya nga nung araw eh, ang lakas ng ano dito eh, na magbuborda. Talagang Madaming madaming magboborda dito, kada bahay may magboborda. Ngayon wala na, hindi hindi uso ang borda ngayon. At saka nung araw may pleating pa, ngayon wala, hindi uso ngayon yun. Kaya yun ang pagkakaiba.
Compared po sa online selling, mas maganda pa rin po ba na bumili in person? Kasi po, kunyari po sa Lazada po, madami pong nakakita ng mga magandang damit po doon na ino-order nila dahil nakita po nila sa picture.
Mm. Mm. Mm.
Pero pagdating po sa kanila, hindi po ganun yung kinalabasan.
Kaya nga, um, marami ding live selling, marami ding online, marami ding yung Lazada, pero mas marami pa rin ang bumibili ng aktwal. Kasi nakikita nila talaga ang itsura tsaka yung size, katulad niyan, naisusukat muna, tapos tinitignan pa sa salamin. Mas marami ang bumibili din ng personal. At saka isa pa, ang nangyayari ngayon, pagka may buyer na dumating, ano, pinapabili lang siya, nagpapabili sa kanya, ang gagawin, pipicturan yung panin yung items, pagkatapos tatawagan yung yung nagpapabili sa kanya. O sasabihin pa, ituturo pa, o ayan ang style, pagkatapos ayan ang mga kulay. O eh de pagka ano, aantayin niyang sumagot yung nagpapabili sa kanya, o pagka nag-go yung yung nagpapabili sa kanya, tsaka niya bibilhin yung paninda. Ganun ngayon ang ano, ang trending ngayon. Hindi unlike nung araw, talagang 'pag nakita pipiliin na laang, oh, tapos 'pag nagustuhan, oh, babayaran na. Hindi katulad ngayon, talagang tatawagan pa sa telepono, pipicturan pa. Yun ang pagkakaiba ngayon.
Pag-usapan naman po natin yung mga qualities po na kailangan ng isang negosyante. Ano po yung mga traits po, yung mga kailangan po nila para sila po yung maging successful po sa business?
Unang-una sa lahat, sipag at tiyaga. At marunong kang humawak ng kita. Dahil kasi, oh, unang-una sa lahat, mamumuhunan ka. Pagkatapos, ang ang paninda paano pa padagdag ng padagdag. Kailangan mo lagi ng ano, ng puhunan. Kaya dapat maging maingat sa paghawak ng ng pinagbentahan mo, na hindi mo dapat na gastahin lahat dahil ang iisipin mo, kailangan mo ng puhunan, dagdag ng puhunan, puhunan. Yun nga, tsaka yun nga, isa, masipag ka, matyaga ka. Yun ang number one na talagang para maging successful ka.
Salamat sa Diyos at kahit papaano, kahit nagkaganong nagka-pandemic at eto, eto ano pa uli at mm, ah, nandito pa uli, nagtsatsaga. At siguro dadating din ang katulad niya, magpapasko, magiging kahit papaano, magiging mabili uli. Ngayon, nagbebenta kaya lang, hindi kasing lakas noong dati. Pero siguro ngayon magpapasko, sana maging mabili pang lalo. Mas maging mabili. Dahil talagang tuwing Pasko, talagang ang mga tao talagang bumibili ng bagong damit. Lalo na mga bata. Lalo ang mga bata ay binibili ng mga damit pagka Pasko.
Maraming salamat po ulit, uh, Miss Filomena Ponciano, sa inyong time po at sa inyong wisdom po na binigay niyo po ngayon. Sana po marami pong natutunan po yung viewers natin. At ayun lang po. Um, goodbye po sa ating viewers.
Goodbye. Salamat.
Salamat po sa pakikinig at yun lang po.